Kaleta All Series Air Pump. Gumagana yung motor, hindi bumubuga ng hangin. Ano nga ba ang sira?
Muandar man siya, hindi mo og hangin. Dumi na naman siguro
Usa ka na lang sa ilaw. Nasi palapad na.
Rubber, rubber na ni. Sira man nila. Ano? Mao mo mo ito. Ito yung sira. Nara ba diha? Ah, murag wa nang isa. Puli-puli din sila ginanaw. <laughs> Nagpuli-puli din tignan mo. Ah, ginanaw. Oh. <laughs> Mo rin na yan nagpuli-puli bira. Barado ni. Gali mga pila nakatuig gawin limpyo-limpyo ni. Wala wala sira. Ay, gisi na na raw. Ano?
Ah, sir.
Punit na pala. Mau may masira ang guma, mau may bomba-bomba ba? Punit na mga ka-repairman. <laughs> Punit na pala ha.
Rubber. Luk na na siya imapalit ano pero ma, pwede na siya bilisa no?
Oh. May mabili siguro nito.
Okay pa naman ang kwan eh. Motor.
May mabili siguro nito sa mga binibintahan din nito.
Tanggalin mo, pakita mo torne.
Punit na no? Wala man siyang ibang motor rito na sira no? Ay, iba rin to na gravel.
Malaki yan eh.
Oh.
Malaki yung motor na yan. Parang meron.
Muntik na lumutang ang koy eh. <laughs> May gani, kaya nga rin ako.
Ay, wala. Malaki na. Ewan ko lang sa kabila.
Ibang klase ito ng motor, ng kuan. Ah, punit mo dito, guba-guba ko daw.
Ay, kabila na pala eh.
Oo. Ayun oh.
Saan?
Ay, kabila ano?
Ay, wala pala eh.
Kaya pala.
Ito sana kung may mabili nitong buo, no?
Hmm.
Ito.
Kasi ito tinatanggal lang ito.
Kabilaan pala eh.
Punit na.
Kaya pala kagalkal ang tunog eh.
Ano ba ito siya?
Ilang taon ba naman walang hinto? <laughs>
Gabok.
Lumutong na yan, no?
Oo. Oh. Ito ng bago. Nabibilhan niya to. Ito tinatanggal lang ako ito. Salpak. Okay na.